Pagnilayan po natin ngayon ang kainaman ng pagtitiis. Ang tunay na pagtitiis ay yung pagtanggap hindi lamang ng mabibigat na pagsubok na minsan dumarating sa ating buhay, kundi pati ng mga maliliit o mumunting aberya o sigalot na araw-araw naririto at kasama natin. Ibig sabihin, ang pagiging matiisin ay hindi lamang sa harap halimbawa ng malubhang karamdaman, kundi sa gitna ng mga munting iritasyon na ipinadadala o pinahihintulutan sa atin ng Diyos. Ibig sabihin din, dapat pala tayong maging matiisin sa mga tao na laging nakapalibot sa atin at sa mga pangyayari na halos laging nagaganap sa atin dahil ito ay may pahintulot ng Diyos. Pero huwag pong magkamali na ang pagtitiis ay tulad ng pagkawalang bahala o kaya ng katamaran o kakulangan ng common sense. Kapag nalugmok ka halimbawa sa masamang kapalaran, no, pag may nangyari sa iyong masama, hanapin mo agad ang lunas na idinudulot din ng Diyos sa iyo. Kasi minsan pinapakita naman sa atin ng Diyos ano yung dapat natin gawin. Nagkasakit ka, pumunta ka agad sa doktor, magpagamot ka agad. Halimbawa, kapag hindi mo ginawa ito, tinutukso mo ang dakila niyang pagpapala. Pero kung nagawa mo na ang lahat na dapat mong gawin, gamitin ang anumang inilalagay ng Diyos sa iyong mga kamay, maghintay ng bunga nito na may matiyagang pagpapaubaya. So ganun pala yung tunay na pagtitiis, no? Pag may nangyari sa iyong hindi kaaya-aya, pilitin mong lunasan agad sa abot ng iyong makakaya. Kapag nagawa mo na at tila hindi pa nagkakaroon ng magandang resulta, matiyagang maghintay sa bunga na ibibigay sa iyo ng Diyos. Kung mamarapatin ng Diyos na, malapa, na malampasan mo ang mga masamang pangyayari sa iyong buhay, halimbawa makabangon ka sa karamdaman o anuman, pasalamatan siya na may kababaang loob. Subalit, kung pahihintulutan naman ng Diyos na manaig ang masama o kaya ay ang hindi kaaya-ayang pangyayari, pangyayari sa iyong buhay, matiyaga pa rin siyang purihin. Purihin ang kanyang pangalan sapagkat ang Diyos ay laging mabait sa atin, maging sa gitna ng pagsubok, at isuko ang sarili sa kanyang kalooban. Yan ang tunay na pagtitiis. At ang sabi ni San Francisco de Sales at ng marami pang banal, ang tunay na pagtitiis sa bandang huli ay nagtatagumpay. Sa buong maghapong ito, ipaalala natin sa ating sarili.
Ang pagtitiyaga, ang pagtitiis ay hindi nangangahulugan ng katamaran. Minsan, ang pagtitiyaga o pagtitiis ay nangangahulugan ng pagtitiwala sa Diyos.